Ganun ba talaga? Para mag-trending, tatarantaduhin yung sariling kalahi. Hindi ka tunay na Pilipino, bakit? Kaming mga Pilipino, hindi kami mananarantado ng sarili naming kalahi para sa ibang lahi. Yun yung kaibahan natin. Indian ka, hindi ka pusong Pilipino. Nakatira ka lang sa Pilipinas. Yun yung totoo. Hmm? Kasi kung pusong Pilipino ka, dapat ma-adapt mo yung katulad namin na pag Pinoy, eh may pusong Pinoy na hindi ilalaglag ang kapwa Pilipino, 'di ba? Hindi ilalaglag ang kalahi, 'di ba? Ang sabi nga ay mam ang mamatay ng dahil sa'yo.
So guys, this video is just to let you know what's been happening for the past one week. Sobrang dami ng threats sa atin ng mga kalahi ko and uh, yeah, it's been like, ano yun, mga death threats. Bawal kasi yata gamitin yung word dito. And uh, family has been like very careful na lately, and uh, I just want to let you, my supporters, know na I think our time is near, and uh, if if tatrabahuin niyo ako guys, please harap-harapan. Hindi ako nagmamatigas or whatsoever. It's just ano, content. Content. Di nila maintindihan yung content.
Yo! Minekos-mekos mo yung mga kalahi mong Indiano, no, para kumita ka ng pera. Napakagaling. Very good. Di ba? Isipin mo ganito, ah. Sa mga lahat ng mga nag-ano na Pilipino na natutuwa kay Mister Nobody, hindi ko kayo masisisi kasi nagkakatuwa naman talaga yung katangahan niya, di ba? Isipin nyo na tinatarantado niya yung sarili niyang kalahi para lang sa pera, di ba? Hindi mo pwede sabihin sa akin, Mister Nobody, na tinarantado mo yung mga kalahi mo na hindi dahil sa pera. Dahil sa pera yon, Mister Nobody Dudy, di ba? Kasi bakit? Nung una, yung mga tinatarantado mo, eh yung mga Pilipino na nakikita mo na may mga dapat kasita-sita, di ba? Parehas tayong reactionist, di ba? Na nagre-reaction video. Ang pagkakaiba lang natin, hindi ako ipokritong katulad mo. Ngayon, Pinagbabantaan ka ng mga kalahi mo, tapos nanghihingi ka ng simpatya sa mga Pilipino, di ba? Isipin mo, ano yung nakalagay sa bio mo, no? Indian na may pusong Pinoy. <laughs> Minekos-mekos mo pati yung mga Pilipino, di ba? Kasi ganito yan eh. Indiano ka, di ba? Bakit ka nasa Pilipinas? Unang-una sa lahat, kaya ka nandito sa Pilipinas kasi kumikita ka sa mga Pilipino. Kayo, dito kayo nagsimula na mag-business, di ba nga? Sabi nga ng mga video-video mo dati, di ba, na kayo ganto ganyan kayo. Tinarantado mo yung mga sarili mong kalahi para sa pera, tapos sasabihin mo, pusong Pinoy ka. Grabe naman, di ba? So, paano pagka hindi na sikat o hindi na click yung mga Indian street food na reaction video? Na ang mga Pilipino naman ang mga sumikat na kailangan reakan na kung ano-ano mang reaction video na para sa mga oo, laban sa mga Pilipino, di ba? Paano mo sasabayan? Di ba? Indian ka, pero nandito ka sa Pilipinas. Hmm? Nandito ka sa Pilipinas. Kasi dito ka kumita eh. Kasi kung kikita ka doon ng malaki sa pagbablog mo, o doon kayo kikita ng malaki sa negosyo nyo, malamang hindi kayo magtsatsaga sa Pilipinas. Kasi yung mga kalahi mo, yung mga insan mo doon, yung mga auntie mo doon, yung mga tito mo doon, andun eh, 'di ba? Pero bakit nandito kayo sa Pilipinas? 'Di ba? Kasi dito kayo kumikita ng pera. Tapos ang mga kapwa ko Pilipino na natutuwa sa accent mo, eh utong-uto naman sa'yo. Diba? Isipin mo yung mix-mix mo na hindi mo nabanggit ng maayos, naging mekos-mekos, eh nagtrend pa. <laughs> Kaya, ganun ba talaga? Para mag-trending, tatarantaduhin yung sariling kalahi. Hindi ka tunay na Pilipino, bakit? Kaming mga Pilipino, hindi kami mananarantado ng sarili naming kalahi para sa ibang lahi. Yun yung kaibahan natin. Indian ka, hindi ka pusong Pilipino. Nakatira ka lang sa Pilipinas. Yun yung totoo. Hmm? Kasi kung pusong Pilipino ka, dapat ma-adapt mo Yung katulad namin na pag Pinoy, eh may pusong Pinoy na hindi ilalaglag ang kapwa Pilipino, 'di ba? Hindi ilalaglag ang kalahi, 'di ba? Ang sabi nga ay mam ang mamatay ng dahil sa'yo. Ikaw, nagkaroon ka ng threat dahil sa mga kapwa mo, dahil yun sa katangahan mo, ha? Dahil yun sa mga pambabash mo, sa mga kalahi mo, sa mga uncle mo, sa insan mo. Pinagyabang mo pa na insan mo. Pin- sa aming mga Pilipino, sa aming mga tunay na pusong Pilipino, hindi namin pwedeng banggitin na si insan ganito, si tita ganito, si tito ganito. Doon pa lang hindi ka na pusong Pilipino. Mister Nobody. You are nobody. Sumikat ka lang sa trend kasi nga tinarantado mo yung sarili mong kalahi para pagtawanan ng madla. Di ba?